So ito mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So hindi na ako magpapakita sa inyo, medyo madumi pa ako. Ito nga oh, kamay ko. Ayan, galing pa ako sa trabaho. So maingay na yung mga kuliglig. So ito na yung mga ibon natin ngayon. So ito na yung second day ng vlog natin sa Bamboo Pigeon Loft. So ito yung mga ibon natin, si John Harden, yan, si White Tea, Brusco, siyempre, nandito pa rin. At ito, si Thunder, si Maru, at saka si Cookie. So, sa mga nagtatanong pala ng mga ibon natin, may nalipat na ako dito. Wait lang, wait lang. Ayan, nalipat ko na dito sa bandang likuran ito. Si Aparipiniser natin, Becord. Then yung Becord din na isa, na blue bar na nanggaling kay ARS Lop. Yan. So marami na tayo nawala. Kagaya nung grisel na ARS Lop din na isa. Yan. So napabayaan natin yan. Kaya kawawa din. So ito, punta tayo banda rito. Medyo madilim mga koys. Pagtiyagaan nyo na yung kadiliman. Nandito, yan. Di ko pa nalilinisan yung loob. Nandito naman yung isa. Yung Becord din. Ayan, Becord na galing sa ninong natin, kay Ninong Romel. Ayan, Matanglawin Lop. Chelsea Lop, Becord din. Ito. Tapos may Becord tayo sa iba't ibang pansir. So, nandito yung OG natin, Nanay ni Bito. Yan. Hindi pala mabubukas yan. Nandiyan pa siya. Oh. Ayan, okay pa rin yan. Makakapag-breed pa rin tayo ng B2 lines. Then yung tatay niya yung Becord dito. Kung naalala nyo. Yan, Becord spot. Yan, Becord spot pala to, I mean, yan. So sila yung dalawa yung pinagpares ko nung nabuo ko yung B2. So ito na, yan na lang yung mga ibon natin lahat-lahat. So pinakita ko na sa nakaraang video natin, hindi ko napakita sa inyo. Pero yan, napakita ko na. Yan, balik tayo dun sa loft natin. Yan yung itsura ng loft natin. Nagawan ko na pala ng landing board, hindi ko nasasabi sa inyo. So simple lang. Napaka OG-OG lang. Papakita ko sa inyo. Napaka simple. Ah, yan. Napaka simple lang. Ganyan lang itsura. So nakita nyo na dun yung Sputnik trapping natin. So ganyan. Ito na yung pinaka landing board. Yan yung pinakabababaan ng ibon. So nagbabalak ako dito mga koys. Nalalagyan ko dito ng pinaka viewing area. So hindi pa ito tapos eh. Balak ko palagyan dito ng parang ano din, pinaka viewing niya din. So update ko sa mga susunod na video, pero ito temporary para meron lang lipatan yung mga ibon natin kasi dati siksikan sila. At ngayon nga, yun nga yung pinaka-content natin. Dahil nga sa siksikan sila mga koys o mga ka-birdie, yun yung mga naging problema. So papakita ko yung sample sa inyo kung bakit. Yan. So kung nakikita nyo ba, sino ba yun? Ito si John Harden muna. Yan, nakikita nyo, wala siyang buntot ngayon. Ayan oh. Walang buntot. Then yung iba, ganun din, walang buntot. At bawas-bawas yung pakpak. Tistis kasi nangyari mga koys. So ito, hindi ako nagtanggal. Ito yung sasample lang ko. Ayan. Kung nakikita nyo yung buntot oh.
Focus natin. Hindi ko ma-focus ha. Yan, ganyan ka pinakatistis yung mga buntot nila. At ganyan sila kadumi. So nangingitata yung dumi nila. So ngayon mga koys, tatanggalin ko muna yung pinakadumi niya o yung pinakabali-bali na pakpak nila. Yan, so nakakalungkot man. Ganyan ang itsura ng mga ibon natin. So naglinis na rin ako. Nga lang, pag ganito pala yung pinaka-flooring screen, medyo mahirap pala tanggalan ng balahibo. Pero susunod na video, tignan natin. Suggest din kayo paano gagawin. So balak ko na lang kasi imating ko eh. Pero siyempre, dahil wala pang budget, yung dating loft natin, ito yung kabilaan niya eh. Ito yun, kung naalala nyo to. Ito yung pintuan niya sa kabila. So hopefully di siya nasira ng todo. Yan oh. Kahit nilaglag natin mula sa yero yun. Tsaka yung kabilang pisngi. Bali yung itong kabilang pisngi na to. At saka yung bandalikuran, iba na to. <laughs> Binuo na natin to. Tayo na nagbuo. So simple lang, mga retaso lang. Galing sa trabaho para mabuild natin ulit. Temporary lang naman. Malay natin, makagawa tayo ng loft natin. So ngayon, tatanggalin natin muna ng ano yun. So papakita ko yung final result sa inyo.
A few inches later.
So ito na. Kung natanggal natin, kung napapansin nyo, may mga kuto pa nga na naggagapangan dyan, no? Yan, ganyan. Ibig sabihin, low condition din yung ibon natin. Ayan. So ito na siya, oh. Napakadumi pa. Kasi dumi din natin, yan, oh. Ganyan kapayat. Ang talim, parang ano, parang hindi rin naliligo tsaka hindi din kumakain yung ibon natin. Ayan. So, medyo ibalik na natin para iwas stress na din. Wala siyang buntot ngayon. Tinanggal na natin. Alas wala silang buntot. So, abangan nyo. Hindi ko gaanong tinanggal. Yung mga di bale, di ko tinanggal kahit tistis siya. So, magpaparonda din tayo para kasama din kasi yon. Yan, pinaka-tips din sa inyo mga koys o mga ka-birdie. Dapat yung mga ibon nyo is pinaparonda nyo din. So, kailangan yon para healthy sila. Laging healthy sila kahit na medyo okay naman yung kulungan. Hindi naman ganun talaga kasikip eh. Kasi, napabayaan din sila, then hindi sila rumoronda. Yung mga ibon natin sabik talaga sa labas. Then, kulang din sa pagkain siyempre dahil napabayaan natin. So, o titignan natin mga ka-birdie kung paano yung pinaka-technique natin, kung paano maibawi itong mga ibon natin. So, tignan natin kung kaya natin ng 2 weeks, 3 weeks para ma-recover. Pero palagay ko, hindi ko ma-recover ng todo. Katawan lang, pero yung balahibo, almost 1.5 month. Bago yan. Depende kung maglulugon pa yan. So yan mga koys o mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So ngayon, mga simple update lang, mga simple mga papakita ko pa lang. Yung mga exciting part, abangan nyo sa mga susunod na video natin, yung mga matinding transition, tsaka yung mga matinding editing. So yan, simple lang muna. So yan, ayan ang ibon natin. John Harden pala. Ito siya, ayan.
Cookie, yung dalawa nating ibon. Na sila na ngayon yung pinakaano dito. Pinaka sigurado. Hindi natin ito ilalaro. Breeder natin to eh. Baka, tsaka ito, iniisip ko kung gagawin ko na lang breeder. Ito na lang yung hen. Bali yung hen natin is yung pinakita ko kanina na dalawa. Sila na lang yung dalawang hen natin. Yung katabi ng Beckard natin na spot. So Beckard at tsaka yun na lang, yung isang ARP na lang na. ARP ba yun? O basta, di ko na naaalala. <laughs> Ganun na lang. So hanggang dito na lang mga koys, mga ka-birdie. So ingat sa inyo. Happy flying.